Ano, nananamantala.
Kuya.
Ano yung plate number nung ano mo? Yung
UWN 604.
Ayan, manawagan ka dyan ate dahil marami-rami na tayong subscriber. Kung sino yan para kung sakaling umabot sa LTFRB sa ma-actionan.
Eh, ano kasi kuya, masyado kasing ano yung ganung taxi driver.
Kaya nga, ayan nga.
Sobrang
Manawagan kayo, nasa YouTube ka ngayon.
grabe <laughs> sa YouTube, kuya.
Oh, nasa YouTube yan.
Ah, may YouTube channel ka.
I-upload natin yan. Ayan.
Hindi ko kasi, nakalimutan ko kasi siya i-report dahil marami akong inaasikaso kahapon.
Eto mga kabayan, kahapon daw. Anong nangyari? Paano nangyari to ma'am kahapon?
Pinasakay ko po kasi yung dalawa kong kapatid sa San Andres, Manila.
Oo.
Tapos,
Galing San Andres, Manila, tapos saan papunta?
dyan lang po sa pupuntahan din natin.
Ah, dito lang sa M. De La Cruz.
Opo. Tapos sabi niya di daw siya tatanggap ng metro, kailangan daw 150 isang tao.
Ay, ilang tao yun?
Dalawa lang po, dalawang bata nga lang po yun.
Dalawang bata, 150 isa.
Opo.
Ilang taon sila?
High school lang po.
Ah, mga high school, malalaki lang ang katawan.
Hindi po, bata pa nga po talaga.
Ilang taon?
Ah, yung isa po 14, yung isa po 15.
Baka kala maraming pera kapatid nyo.
Pero hindi po dapat ganun.
Ngayon, ano masasabi nyo? Ano bang plate number? Na plate number, nakuhanan nyo ng plaka, di ba?
Opo, UWN 604.
Ayan, ano masasabi nyo dun sa driver na yun?
Sana po next time hindi ganun. Sana i-metro na lang kasi pag mga bata masyadong inaabuso. Yun lang.
UW, ano yun siya?
UWN 604.
UW N UWN 6 N UWN 60.
N 04. UWN 604.
Ay, UWN 604.
Yes.
Ayan, Kapula, kung sino ka man, at kung napanood mo tong video na to, sentimiento ito ng isang pasahero mo kahapon, na galing daw sila magkapatid ito, galing ng San Andres Bukid, tapos papunta ng M. De La Cruz, ay siya ay prinisyuhan mo daw ng 150 isang ulo. Wag naman ganun kapula, pangit yun.
Opo.
Ito yung ate niya yung nagkukumplain na kinuhanan ko ng video ngayon para mag-react doon sa ginawa mo kahapon, Kapula, no? Kasi marami sa yung nadadamay na tulad namin.
Ayan, kung sino man yung nakakapanood nitong video na to, mga kapula, siguro uulit-ulitin namin yung plate number nito para makarating sa operator niya kung ano ang reaction at sana ma-actionan to ng nasa LTFRB dahil talagang itong magpapasko, maraming ano, marami yung nananamantala tulad nito ni ate, yung kapatid niyang estudyante. Dahil pupunta, anong pupuntahan niyo sa mga kapatid mo doon sa lugar niyo?
Hindi po, taga dun po kasi talaga kami, eh, may boarding house po ako sa Pasay kaya pumunta po muna sa akin kasi nga po sem break nila.
Pinagsamantala naman ano.
Opo, porket mga bata, wag naman po sanang ganun.
Ayan siguro mga kapula, naririnig niyo yung sentimiento ng ate na
Kasi usually naman po 'pag sasakay ng taxi may metro po, eh.
oh,
Ang kontrata lang naman po kapag malalayo na talaga. Eh, sobrang lapit lang naman po tapos ganun yung gagawin niya.
UWN 604.
Yes po, opo.
Ayan mga kapula, UWN 604 ang plate number ng taxi pero hindi daw nakuha na ng ano ng pangalan yung taxi pero naplakahan naman. Sana ano, wag naman sanang ganun tayo mga kapula, no? Kasi totally ngayon maraming yung tulad ng sinasabi natin na marami ngayong tao, season kasi, alam natin na matraffic. Lagay na natin na nag 13 month yung ate nila, pinaano sila dito, pinabakasyon, pero wag naman sana nating samantalahan kasi hindi naman nila alam yung kalakalan dito, yung may metro tayo, gamitin natin mga kapula, no? Kasi ito si ate, anong pangalan nyo ate?
Laika po.
Laika, Laika Garcia, akala ko Laika Virgin.
Garcia. <chuckles>
<laughs> Hindi ito mga kapula, masama loob ni ate, gawa ng siguro lagi niya naman sinasakayan ng taxi, rider din siguro to ng taxi lagi.
Opo, lagi po ako sumasakay ng taxi, alam ko po kung
Pero grabe naman talaga, ulo-ulo ang nangyayari. UWN 604 kung sino ka man. Ito si ate.
Yes, kuya, ayaw niya pong magpa-metro, gusto niya kontrata.
May complaint dito sa'yo, dinaan niya na lang, nasakay siya sa atin. At ito, sana makarating to sa LTFRB, ma-actionan. At kung sino yung operator nitong UWN 604, yung bata mo, garapal. Yan lang ang masasabi ko dahil isa rin akong taxi driver. Ayan si ate, mananawagan sa operator na kung sino yung operator nitong UWN 604. Baka naman mapagsabihan nyo kasi bata naman yung tinaga niya kahapon. Kahapon to, anong petsa kahapon, ma'am?
December 14 po.
Ayan, December 14.
Thursday.
Iyan ang araw na ano, nasakay niya yung mga bata galing ng San Andres Bukid papuntang ano, papuntang M. De La Cruz. Napakalapit ho niyan para hingian mo ng ulo-ulo, 150 ang isa. Siguro hindi naman mukhang foreigner. Si ate lang ang ayan.
Opo, mga bata pa po yung mga kapatid ko eh.
Ayan, huling panawagan mo ate bago natin i-upload to.
Sana po next time wag pong ganun, i-metro na lang po. Hindi naman po ganun kalayuan. Lalo na mga bata po yung sasakay. Parang wag naman pong abusado.
Anong masasabi? Sigurado.
Kasi ako kuya, kada nasakay ako ng taxi, palagi pa nga akong nagbibigay ng tip, hindi ako nanghihingi ng sukli. Pero pag mga ganong bagay, syempre nakakasama po ng loob.
Ngayon, anong masasabi nyo para maiparating natin sa ano, sakaling kung sakaling dumating ito sa operator niya at saka sa LTFRB ate, dahil kung isa itong ano ba, parang complain mo na din ito dun sa driver.
Yes kuya, eh yung driver po kasi sinakyan sa mga nasakyan namin taxi, eh yun ang masyadong makapal ang mukha.
Yan, anong masasabi nyo po kung sakaling aksyonan itong video ninyo ilalabas?
Eh magharap na lang po kami.
Ayan mga kapula, handa si ating ano, harapin si kuya kasi naplakaan naman.
Eh, hindi naman nagsisinungaling ang mga kapatid ko eh.
Grabe naman kasi dahil masama ang loob ni madam dahil ano yung
Hindi na, wala naman pong problema sa akin kung sa pera lang, pera lang naman po yan, kikitain natin yan. Yung sa akin lang po, kapag mga ganong bata, inaabuso nila.
Manawagan ka sa LTFRB dahil baka dumating ito doon ate.
Oh yes po, kapag mga bata kasi inaabuso po nila eh.
Saka-sakali anong magagawa ninyo sa halimbawa inaksyonan to ng LTFRB dahil ito nasa publicity tayo ngayon, ipapasok natin to ngayon sa YouTube.
Eh,
Manawagan na kayo sa ano, sa siguro ang magagawa ko sa inyo.
di ko lang po naasikaso kahapon kuya mag-report-report ng ganyan kasi maraming ginagawa. Tsaka syempre sa ganong halaga lang naman po, di ba?
Oh.
Para pag-aksayahan ng oras at panahon.
Hindi, ibig sabihin
Pero yung sa akin lang naman po, ayun nga po, pag mga bata, masyado po nilang inaano, pinagsasamantalahan.
kung sakali ate matapos tong ano na to, mga siguro by next month, no?
Opo.
Hindi na kayo ano, dahil total nakuha nyo naman yung plate number.
Opo.
Anong mga susunod nyong action kung sakasakaling gusto nyo tong aksyonan na ano?
Eh, may kamag-anak naman po kami mga lawyer.
Doon na lang po ako magtatanong kung anong dapat gawin.
Ayan. Ayan mga kapula, ito si ma'am, handa niyang panagutin yung ano, yung nagkontrata sa mga kapatid niya kasi siyempre masama ang loob niya dahil sa kanya siguro nanggagaling yung mga budget naman ng kapatid niya, kawawa naman yung mga kapatid niya estudyante. Kaya isang pakiusap ko kung sino kayong UWN 604, maano sana kayo na dito sa video na to na i-upload ko, sana ano, sa papanong paraan kayo makukontak ni 604 ng taxi driver.
Oh. Saan? May number naman po ako eh. Wala naman pong problema. Handa naman po akong ibigay.
Ayan. Ayan, ganito na lang siguro. Ito medyo dumidilim dahil maulan. Nandito kami ngayon sa Makati. Ito, taga Makati si ma'am. Dahil parang nakita natin na masama ang loob niya. Ayan, 604, UWN 604, kung sino man yung operator nito, dito sa video na to sana, dito na lang kayo mag-comment dahil si ma'am pag ano natin ditong mag-subscribe para kung sakaling itong video na to makarating sa inyo, automatic maano nyo yung ito si mama, makukontak nyo kasi hindi ko naman din papayagan na ibigay nyo yung number dito sa video, no? Kasi baka mamaya kung sino-sino na lang din ang kumontak sa kanya. Ayan, UWN, inuulit ko, UWN 604. Sana mapanood mo tong video. Ito yung kapatid ng ano, ng kinontrata mo kahapon. Ayan lang ma'am. Manawagan na kayo sa operator niya dahil kung willing kayong aksyonan to, kung willing aksyonan ng operator niya, manawagan na kayo. Ilabas nyo na yung ano.
Eh, yun lang naman po yung masasabi ko, kuya. Wala naman po akong iba nang masasabi. Sa tingin ko naman po, nasabi ko na yung mga dapat kong sabihin.
Okay.
Eh, next time lang po sana wag ganun. Lalo na po, patas lang naman po tayo. Lahat naman po tayo, ano, nagtatrabaho ng maayos.
Ayan.
Sana ganun na lang.
Ayan mga kabayan, nandito yung kapatid ng pasahero na kahapon ng isa nating kapula. Siguro, kung sino man yung ako nananawagan, kung sino yung makakapanood nitong video na itong ilalabas namin ngayon ni ma'am, pakisabi na lang dun sa nakakakilala sa plate number ng UWN 604 na kung pipili, Hindi pa naman pumupunta si ma'am sa ano dahil busy pa sa LTFRB. Pumuntak na kayo dito kay ate para kayo na lang ang kumausap sa kanya saka sa pamilya niya. Yan lang mga kababayan. Babay sa inyo kung sino yung, ulitin ko lang kung sino yung nakakakilalang taxi driver at operator sa UWN 604. Ito si ma'am nagko-complain. Ano na lang kayo, contact na lang kayo sa, siguro message na lang kayo dito sa channel ko at dito si ma'am. Ibibigay natin yung link sa kanya para makarating din sa kanya kung sino yung kumontak sa atin. Yan lang mga kabayan. Bye-bye sa inyo. Good luck.